Busy ang mga personas. Yan, nagtutola kami ng manok. Nagpa-fried kami ng manok. <laughs> Nag-bobble kami ng itlog ng manok. <laughs> Puro na lang manok, guys.
Manok.
Ito yung tinain niya.
Umpisa ang lahat.
<laughs> Hindi na nag-umpisa <laughs> lahat sa itlog.
Itlog na yan.
Ito naman, nagprito kami ng breast chicken.
Hindi pa kaya ito laga to? Hindi pa yung laga, Tino.
Hindi pa yaw, day. Nag ten minutes na ba?
Ilang minuto na ba?
ten minutes daw lang yan ang paglaga ng itlog. At saka, nagluto ako ng, ito naman, pansahog namin sa tinola kasi walang kapaya.
Hindi ko napansin kung ilang minuto eh.
Repolyo na lang. At saka, may white rice kami. Ayan, guys. Wow, ang dami namin pagkain.
Kanino yung white rice? Kaya yan dala.
Si Abdallah, gusto niya ng white rice.
Mahingi ako mamaya yung white rice niya.
Ha?
Mahingi ako mamaya yung white rice.
Oh, marami yan. Kaya nga, di, kaya nga dinami ko yan eh, para yung gustong may white rice, mag white rice.
Matchbook kasi ang ano. Matchbook kasi eh.
Ayan, mga busy kami dito. Hi, Uday! Siya nagtola ng minik. <laughs> Oh, ang sarap ng pagkain namin, guys. May itlog, may manok. Saan ka pa?
Saan ka pa?
<laughs> Dito na, dito na.
Lahat yan, itlog.
Kain na tayo. Ayan na, guys, luto na, luto na.
Luto-luto na.
<laughs> Luto na ang tinolang manok. Let's eat na, guys. Thank you for watching, guys. Kainan na. Wow, may sili pa siya, si Uday.
May pasili pa.
May pasili-sili pa siya. Saan ka pa? Pero wala kaming kapayat sa yote. Ang the best, may carrots kami <laughs> sa tinola namin. Kasi masarap ang may gulay. Di ba, guys?
Sarap malunggay. Masarap din sa malunggay. Ano?
Gulay is life. Sarap ng tinola namin, guys. Repolyo at uh, carrots, sapat na. Thank you for watching, guys. Yummy, yummy. On my tummy. Thank you for watching. Bye-bye. Kain tayo.